Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, lumagda ng tatlong kasunduan ng bansang Palau at ang Pilipinas upang mapagtibay at mapaunlad ang kooperasyon nito sa pangangalaga ng yamang dagat at maging sa pangingisda. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Lumagda ang Pilipinas at Palau sa tatlong Memorandum of Understanding o MOU kasabay ng official visit sa bansa ni Palau President Surangel Whipps Jr. Kabilang sa mga ito ang tungkol sa fishing cooperation na layong maitaguyod at mapanatili ang pangangalaga sa yamang dagat. Gayon din ang mga proyekto at pananaliksik tungkol sa pangisdaan kasama ng may kinalaman sa pagpigil sa illegal, unreported at regulated fishing. Kabilang din sa nilagdaan ng dalawang bansa ay ang diplomatic note para sa study visit o pagbibigay ng technical support sa Palau officials at stakeholders, pati na rin ang MOU on policy consultations para naman sa pagtatakda ng mekanismo sa mga kagawaran upang magpalitan ng pananaw tungkol sa bilateral at regional cooperation. Tiniyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang commitment ng bansa sa maayos na kooperasyon sa Pacific Nation na magpapaunlad sa hinaharap ng naturang sektor. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Malapit nang mas mapadali ang cash remittance o pagpapadala ng pera mula sa US at Canada ng mga Pinoy sa Pilipinas gamit ang isang mobile local finance application na GCash. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Malapit nang magamit upang makapagpadala ng pera sa kanilang mga kaanak na nasa Pilipinas ang mga Pilipinong nasa Amerika at Canada gamit ang GCash. Ito'y matapos lumagda sa isang kasunduan ng GCash sa Viamericas, isang licensed money transmitter sa US na nagpapahintulot sa mga Pinoy sa North America na direktang makapagpadala ng pera sa isang GCash account sa Pilipinas ng real time. Ayon kay Paul Albano, ang GCash International General Manager, layo ng kasunduan na gawing mabilis at ligtas ang kanilang financial services sa mga Pinoy na nasa mga bansang North America na may kaanak sa Pilipinas. Para naman kay Sep R.G. Lagos, Viamericas co-founder at executive chairman, ang nasabing partnership ay nakalinya sa kanilang misyon na makapagbigay ng mas accessible, abot kaya at maaasahang financial services. Samantala, dagdag naman ng GCash, mayroong nasa 81% ng mga Pinoy ang kasalukuyang gumagamit at mayroong GCash account sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Idineklara bilang mga National Cultural Treasure ang tatlong simbahan sa Rizal na itinatag pa noong panahon ng mga Espanyol. Natanggap ng Binangonan Church, Baras Church at Morong Church ang pinakamataas na pagkilala para sa mga makasaysayang pamana ng Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, ihahatid ni Mili Borja.
Idineklara ng pamahalaan ang tatlong simbahan sa Rizal bilang National Cultural Treasures o NCTs, ang pinakamataas na pagkilala para sa mga makasaysayang pamana ng bansa. Kabilang sa mga bagong NCT ay ang Santa Ana Ursula Parish Church sa Binangonan, Diocesan Shrine and Parish sa St. Joseph sa Baras, at ang St. James Parish Church sa Morong. Dahil sa deklarasyong ito, apat na ngayon ang mga simbahan sa Diocese ng Antipolo na may naturang pagkilala. Kabilang ang San Ildefonso de Toledo Church sa Tanay na itinalaga noong 2001. Itinatag ng mga Fransiskano ang Binangonan Church bilang parokya noong 1621. Napunta ang pamamahala nito sa mga Heswita noong 1679 at sa mga Agustino naman noong 1697, bago muling ibalik sa mga Fransiskano noong 1737. Habang ang Baras Church ang pinakamatandang parokya sa mainland ng Timog Tagalog na itinayo noong 1595. Matapos lumipat sa Ibayo noong 1636, muli itong ibinalik sa kasalukuyang lokasyon noong 1682 at natapos ang kasalukuyang estruktura ng simbahan noong 1686. Ang Morong Church ay tinayo noong 1615 matapos masunog ang orihinal na kahoy na simbahan. Natapos ito noong 1620 at nanatili sa kanyang orihinal na anyo hanggang sa ipag-utos ni Franciscano Father Maximo Rico noong 1850s ang pag-renovate ng harapan nito at pagtatayo ng bell tower. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dahil naman sa patuloy na pagtangkilik ng mga dayuhan sa bansa upang pasyalan at bisitahin ng mas matagal, isinusulong ngayon ng isang senador ang pagbibigay ng visa para sa mga digital nomad o ang mga dayuhan na may trabaho sa kanilang bansa ngunit gustong manatili sa Pilipinas. Ito raw ay upang makatulong sa pagpapalakas sa turismo ng bansa at upang mabigyan ang mga dayuhan ng pagkakataon na makapanatili pa sa Pilipinas ng mas matagal. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Iminungkahi ni Senator Joel Villanueva ang pagbibigay ng digital nomad visa sa mga dayuhan upang lalo pang mapalakas ang turismo ng bansa. Ayon sa inihain ng Senate Bill 2991, ang digital nomad visa ay ibibigay sa mga dayuhan na may trabaho habang naglalakbay sa ibang bansa, ngunit gustong manatili sa Pilipinas ng mas matagal. Batay sa panukala ni Villanueva, isang taon ang validity ng nomad visa na maaaring ma-renew ng isa pang taon. Dito, kailangan makapag-comply at mapatunayan ng mga digital nomad ang mga requirements para dito, gaya ng patotoo na sila ay may trabaho at sapat na kita sa ibang bansa, may health insurance, walang criminal record sa kanilang home country at hindi makikitang banta sa Pilipinas. Batay sa pag-aaral ng World Economic Forum noong 2023, pang-pito ang Pilipinas sa mga bansang interesado ang mga digital nomad na manatili ng mas matagal. Ito ay dahil sa ating magagandang beaches at kabundukan at maayos na pamumuhay sa mga lungsod. Samantala, umaasa naman ang senador na sa tulong ng bagong visa category ay mas marami pang digital nomad ang maaakit na bumisita at bumalik sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
EDSA Busway is here to stay. Ito ang tiniyak ni bagong Transportation Secretary Vince Dizon sa kaniyang pag-upo bilang isang kalihim. Umaasa rin ito na magagamit na rin ng publiko ang inaabangang MRT-7 at tututukan ang problema sa common station ng apat na Metro Railway System sa Quezon City. Ang mga detalye tinutukan ni Kyle Bulyas.
Aalisin na raw
Hindi po pwedeng tanggalin. No, hindi po pwede. Kasi nga po, kulang na kulang na nga po ang ating mass transit. Magtatanggal ka pa ng isa na kitang-kita naman natin na pinakikinabangan at epektibo.
Ito ang binigyang diin ng bagong kalihim ng Department of Transportation na si Vince Dizon. Imbis na alisin ang EDSA busway, sinabi ni Dizon na lalo pa nila itong aayusin at pagagandahin para sa ikaalwa ng biyahe ng mga commuter. Kabilang aniya sa prioridad ng bagong administrasyon ng DOTR ang pagtatayo ng bridgeway sa ilang istasyon ng busway.
Bawat stasyon ng busway dedicated para hindi na sumasabay.
Sumasama MRT.
Oo.
Na-imagine ko yung dami ng tao na yun.
Ay, grabe ho, grabe ho. So tatlo po yung stasyon na yan, no? Ortigas, Santolan, tsaka Kamuning.
No? So,
Bahagi naman aniya ng long-term plan ng DOTR ang pagsasailalim ng EDSA Busway sa public-private partnership para sa iba pang proyektong magpapaganda rito. Samantala, target naman ng DOTR na gawing operational na ang MRT Line 7 bago matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Problema pa rin kasi umano ngayon ang right-of-way kung saan may mga lugar na sakop ng linya ng tren ang hindi pa nakukuha ang mga kaukulang land parcel. Sa bahagi naman ng North Triangle Common Station sa North EDSA Quezon City na 2011 pa sinimulan pero hindi pa rin nagagamit hanggang sa kasalukuyan, nagkaproblema umano sa kontraktor nito. Sabi ni Dizon, aalamin pa niya kung anong rason sa delay at kung hindi matutugunan ay mapipilitan umano silang kumuha ng bagong kontraktor. Layunin sana ng Common Station na resolbahin ang problema sa interconnectivity sa mga line transit system sa Metro Manila na magkokonekta sa LRT-1, MRT-3, ang hindi pa tapos na MRT-7 at ang under construction pang Metro Manila Subway. Binigyang diin ni Dizon na right-of-way pa rin ang pangunahing dahilan kung bakit maraming malalaking proyekto ang DOTR na nadidelay, kabilang na dyan ang North-South Commuter Railway na sistemang tatakbo sana mula sa New Clark City sa Capas, Tarlac hanggang sa Calamba, Laguna. Samantala, bumuo na ng flagship Project Management Office si Dizon. Una umanong tututukan ng opisina ang 6 na critical projects ng DOTR para sa transport sector.
Ito na po yung Manila to Clark Railway, yung NSCR, yung Metro Manila Subway, yung pong EDSA Busway, yung rehabilitation ng EDSA Busway, yung pong EDSA Greenways, yung magtatayo po tayo ng mga covered walkway para sa mga kababayan natin para Makokonect na sila sa paradahan ng jeep, konektado na sa LRT, Hindi mababasa, hindi mahihirapan.
Yeah po. Oo. Hindi mababasa.
Yung Cebu BRT at yung Davao Bus System. No, 6 po yan. Pero pwede po tayo magdagdag as we go along.
So,
Kaiba sa mga PMO na pinamumunuan ng mga direktor at assistant secretary, sinabi ni Dizon na siya mismo ang tututok dito upang matiyak na bawat proyekto ng pamahalaan na layong ayusin ang problema sa sektor ng transportasyon sa bansa ay maisa sa katuparan. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, isang Filipino board game naman ang inimbento ng isang propesor mula sa University of the Philippines Los Baños sa Laguna. Tinawag niya itong Isabuhay. Layo ng nasabing board game na maituro sa mga mag-aaral ang ilang native languages na mayroon ng Pilipinas. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Isang propesor mula sa University of the Philippines Los Baños ang nag-imbento ng isang Filipino tabletop game na layong maituro sa mga mag-aaral ang mga ginagamit na native languages sa ating bansa. Ayon kay Communication Arts Assistant Professor and UPLB Learning Resource Center Director na si Mariel Hias Liwanag, Isabuhay ang pangalan ng naturang Filipino game na siyang sentro sa kanyang PhD dissertation sa De La Salle University. Ang kanyang naturang pag-aaral ay kinilala rin ng Komisyon ng Wikang Pilipino nang matanggap nito ang Gawad Julian Cruz Balmaceda at 100,000 pisong prize.
Ang Isabuhay ay umiikot sa apat na team kung saan may tatayong teacher, researcher, agency representative at language promoter na may pangunahing layunin na iligtas ang native languages mula sa extinction. Sa kasalukuyan ay tinatrabaho na ni Professor Liwanag ang copyright ng naturang laro at nais nitong maging accessible sa lahat ng mga guro at maituro sa mga mag-aaral ang aabot sa 180 native na Filipino languages. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, Michelin Guide is coming to the Philippines. Inanunsyo ng Department of Tourism o DOT na nais i-expand ng prestiyosong Global Culinary Authority na Michelin Guide ang kanilang presensya sa Pilipinas, partikular na sa Maynila at Cebu. Isa niya itong malaking hakbang para sa culinary scene ng bansa na makilala ang pagkaing Pinoy bilang world-class at high-rated caliber food. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Inanunsyo ng prestiyosong Global Culinary Authority na Michelin Guide ang kanilang opening venture sa Pilipinas na siyang itinuturing na historical milestone para sa culinary industry ng bansa. Ayon sa Department of Tourism o DOT, magsisimula ang kanilang unang seleksyon sa mga restaurant sa Metro Manila, Cebu, Pampanga, Tagaytay at Cavite sa susunod na taon, kung saan may mga anonymous Michelin inspector na lilibot sa mga prospect na kainan batay sa kanilang mga pamantayan. Kilala ang Pilipinas sa mga pagkain may malaking respeto sa lokal na pinagmulan o tradisyon na mula pa sa ating mga ninuno at ito ang naging tampok maging sa ibang mga bansa. Samantala, inaalay naman ni DOT Secretary Christina Garcia Frasco ang tagumpay na ito sa mga chef na may kahanga-hangang talento, pagmamahal sa lokal na sangkap at dedikasyon sa pagpaparangal sa dignidad ng ating pagkain. Aniya, ang kanilang pagsisikap na mapataas ang antas ng culinary scene sa bansa ay nararapat suportahan ng ating pamahalaan. Habang binigyan diin din ni Frasco na isa ang pagkain sa nagbibigay ng pangalan sa Pilipinas, dahilan kung bakit binabalik-balikan ng mga turistang dumadayo sa bansa. Mula sa pagpapakita ng pagmamahal at pagkamalikhain ng mga Pilipino pagdating sa pagkain. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Trabaho abroad. Good news dahil may nakaabang na mga trabaho para sa mga Pinoy nurse sa bansang Japan. Kung paano ito at ilan ang kailangan na nurse sa bansang Japan, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Better news para sa mga Pinoy nurse na naghahanap ng trabaho abroad. Nangangailangan kasi ng 5 Pinoy nurses at 300 certified care workers sa bansang Japan. Ang naturang job opportunity ay binuksan sa ilalim ng Japan-Philippines Economic Partnership Agreement. Para sa mga interesadong nurse, kabilang sa qualifications ay nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Nursing, may active PRC license at di bababa sa 3 taong work experience sa isang ospital, clinic o health center.
Batay sa anunsyo ng Department of Migrant Workers, ang mga mapipiling aplikante ay sasailalim sa 12 buwan na intensive Japanese language training bago sumabak sa pagtatrabaho. Ang deadline ng application ay hanggang April 4, 2025. Bisitahin lang ang official page ng DMW para sa iba pang impormasyon. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nagtapos sa ika-4 na pwesto ang Philippine 14 Under Girls Tennis Team sa World Junior Tennis Competition pre-qualifying event na ginanap sa Bahrain. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Matapos ang kanilang impressive performance, nagtapos sa ika-4 na pwesto ang 14 Under Girls Tennis Team ng Pilipinas sa World Junior Tennis Competition pre-qualifying event na ginanap sa Bahrain. Ang koponan ay binubuo nina Aiza Gonzaga, LMA Paglanunan, at Maristela Torrecampo at pinamumunuan ni Coach Sarina Arevalo. Matagumpay nilang dinomina ang group stage matapos talunin ng Syria with 3-0 record at Kyrgyzstan with 2-1 score na nagbigay sa kanila ng pwesto sa knockout quarterfinals. Ipinagpatuloy nila ang kanilang momentum sa tagumpay laban sa Turkmenistan with 2-1 victory upang makapasok sa semifinals. Gayunpaman, naging hamon ang semifinals kung saan sila ay natalo ng Sri Lanka. Sa laban para sa ikatlong pwesto, nabigo rin sila sa laban sa Lebanon, dahilan para matapos sila sa ika-4 na pwesto sa kabuuang 18 bansa na lumahok. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.